Hi, hello mga kaibigan, mga kapatid. Sa mga masigasig na sumusubaybay sa pagninilay na ito, mapagpalang araw ng Martes sa inyong lahat. Nasa ika-28 araw na tayo sa buwan ng Nobyembre. Malapit nang matapos ang buwan ng Nobyembre. Bagaman, tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at gaya ng sinasabi ko, naway maging mabunga ang ating mga pagninilay araw-araw. Magsikap tayo na maging tapat at maging tunay na saksi ng mabuting balita. Sa ating pagninilay sa araw na ito, ibabahagi ang ating ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 5 hanggang 11. While some people were speaking about how the temple was abandoned by the costly stones and votive offerings, Jesus said, "All that you see here, the days will come when there will not be left a stone upon another stone that will not be thrown down." Then they asked him, "Teacher, when will this happen? And what sign will there be when all these things are about to happen?" He answered, "See that you not be deceived, for many will come in my name, saying, 'I am he,' and the time has come. Do not follow them. When you hear of wars and insurrections, do not be terrified, for such things must happen, but it will not immediately be the end." Then he said to them, "Nations will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be powerful earthquakes, famines, and plagues from place to place, and awesome sights and mighty signs will come from the skies." Mga kaibigan, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Narinig ninyo ang ating ebanghelyo sa araw na ito at mukhang nakakatakot ang gusto niyang ipaabot. Pero siyempre, tingnan natin ito ng mabuti na kung tayo ay laging handa at ang ating pananalig ay nasa Panginoon, wala tayong dapat katatakutan. Sa panahon ngayon, alam natin maraming nagsusulputan ng mga iba't ibang pananampalataya at iba dyan ay nagpapakilala na sugo ng Diyos at ang iba dyan ay parang nagkaroon ng talento na makita ang posibleng mangyari bukas. Kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi na maghanda kayo, darating na ang Panginoon at mawawasak na ang sanlibutan, ito na yung katapusan ng lahat. Gaya ng sinabi ng ating ebanghelyo, mag-ingat tayo sa mga tao. Lalong-lalo na yung nagpapanggap na sila ay sugo, sila ay propeta, at kung ano-ano na lang para mahikayat ang mga tao na maging kaanib ng kanilang grupo at maging tagasunod nila, no? Na parang tinatakot kung ano-ano na lang. Pero kung titingnan natin, no, yung mga ganyang usapin ay nangyayari din yan kahit sa panahon ni Jesus. Kaya tinanong nila si Jesus, "Guro, kailan ito mangyari?" Para sa akin, kung pagnilayan natin ito ng mabuti, araw-araw ay posibleng maging katapusan ng lahat. Kaya kailangan maghanda tayo. Dahil alam natin, hindi natin alam kung kailan ito mangyari. Ang taong hindi handa, yun lang yung mga taong magkaroon ng takot, abalang-abala sa mga pangyayari sa paligid, at magkaroon ng insecurity, magkaroon ng parang maging paranoid na lang sa anong posibleng mangyari. Pero para sa akin, gaya ng sinabi ko, kung tayo mismo ay may tiwala sa Panginoon, kung tayo mismo ay may pananalig sa Kanya, at wala tayong ginawa kundi ang kabutihan ay siyang maging saksi at mangingibabaw sa ating mga gawain, para sa akin, wala tayong pwedeng katatakutan. Dahil alam natin na ang katapusan ng panahon ay posibleng mangyari anumang oras, anumang araw. Dahil tayo ay handa, tayo ay nanalig sa Panginoon, mangyari ang posibleng mangyari. Amen? Kaya para sa akin mga kapatid, isipin lang natin araw-araw na gumawa ng mabuti. Isipin lang natin araw-araw na maging tapat tayo sa ating paglilingkod bilang tagasunod ni Kristo. Isipin lang natin araw-araw na tayo ay maging saksi ng paghahari ng Panginoon. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat palagi. Turuan mo kaming mag-alay ng sarili alang-alang sa iyong paghahari. Amen.